Bahay na sila.
Hi guys! Meron na silang bahay.
Ang cute-cute nila. Tignan.
Si Bilbel.
Siksikan sila.
Mm-mm-mm. Naglalambing si Berry. Ano, Berry? Berry! Berry! Mm. Si Wiwi tulog. Ayan yung nanay nila, oh.
Ito tayo, si Tiger.
Ito si Tiger.
Sobrang taba na, nasa loob lang ng bahay.
Sobrang taba na, nasa loob lang ng bahay. Tiger? Mm. Mm. Si Wiwi umalis.
No ba?
Ayun, oh, naghaharutan sila. Naghaharutan sila magnanay. Kawawa yung nanay niya. Ayan si Wiwi, babalik. Ayaw na. Mm. Mm. Ayun na, bumalik na siya. Mm. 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 Malambing sila ngayon. Si Bilbil gusto lumabas.
Bakit malungkot ang tiger namin? Uy, andun pala yung isa, oh. Daisy! Daisy! Diba kung saan-saan sila nakakarating eh. Oh, Daisy! Si tiger, malungkot ang tiger ko kasi hindi na nakakalabas ang tiger. Ang gigil ko dito sa panga. Hmm. Hoy, lumayas-layas ka dyan. Eh, Sam, alisin mo to si, Bear, si Daisy dito. Ano, naghahanap na naman siya ng ikaano niya. Doon. Umalis na si Wiwi. Iniwanan na nila si Berry mag-isa. Hmm, nag-iisa ka na lang dyan. Iniwanan ka na. Hmm, wala na silang sipon.